Yes sir, maganda maganda magandang gabi mga kauragon. Eto na nga, dahil malamig ang panahon at tinamaan na halos lahat yata ng sipon at ubo. Eto na, magluto tayo ng sinigang. Sinigang na tilapia. Siyempre, dapat lagyan natin ng luya. Ng luya at ito nga kalamansi ang gagamitin nating pang-asim. Ayun, piniga ko na at meron din tayong siling haba at kangkong. Kangkong na lang, medyo magtipid-tipid tayo. Huwag na natin kompletuhin yung sangkap. Ang importante ay yung sabaw. Nilagyan na natin ng kamatis yung ating sabaw at eto na yung ating tilapia. Tilapia lang, okay na yan. Sabi ko nga, importante yung sabaw at masarap naman yan. Malinamnam na yan, syempre. Luto ni Ka-Uragon yan. Ano ka ba? Wala ka bang tiwala? At eto na nga, inilagay na natin yung ating mga gulay.
Tayo.
At ayan na, nailagay na natin yung ating kangkong. Halos lahat na ilagay na natin, kaya haluin natin. Haluin natin, syempre. Ganyan-ganyan lang yan para hindi madurog yung ating isda. At ayan na, nakikita nyo na. Medyo nailubog na natin at tatakpan natin yan para mas maluto yung ating gulay. Diba? Ganyan lang yan. Huwag mong ihahalo kay ube kasi madudurog yung ating isda pag ganyan. Basic lang yan. Alam nyo naman magluto niyan, diba? Eh, ako lang yung nag-upload para meron tayong mailagay ngayon. Kaya ayan, takpan natin. Huwag kang kukurap dahil eto na. Eto na, pero hindi pa kumukulo. Tinignan ko lang. Tinignan lang. Patingin lang. Ayun. Dapat kumulo yan para maluto na. At pag kumulo na yan at luto na, malambot na yung gulay natin, ilalagay na natin yung ating pang-asim. Gusto mo bang humigop ng sabaw, Ellie?
Opo.
Ayun. Ayan, may sili, labuyo at berde. Sakto sa sinigang. Hindi natin yan pinutol para hindi maanghang yung ating sinigang. Dahil alam nyo naman, meron tayo mga boss na hindi kumakain ng maanghang. At eto na. Nilagay na natin yung ating pang-asim, yung ating pinigang kalamansi, at ilagay na rin natin itong ating sili. Sili! Nako, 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 nako! At tatakpan natin yan para yung aroma ng ating sili ay ma-absorb ng ating sabaw. Alam nyo naman, di ba mga Oragon? So ayan, ganyan lang yan. Ay, na, tapos na. Panoorin nyo.
Kita nyo, goods na goods na yan mga kauragon. At tapos na tayo magluto. So, ganito lang kasimple yan. Pwede nang humigop ng sabaw. Tara, higop tayo. Kung hindi pa tayo kakain, eh higop-higop lang muna tayo para lumuwag yung ating lalamunan. So, that's all. Thank you and paalam. Magbabay ka na, Ellie.
Bye-bye.
Yo, narinig niyo may konting ubo kanina. Umubo si Ellie.